Pagkat ang duckweed ay magandang fertilizer. Ito ay maraming mga vitamins at minerals para siyang malunggay. At na pinong-pino oh. Aking kinuha dyan at tumatanda na yung mga kwan, hindi namin na-harvest. Eh, ang bilis dumami. Ang maganda dito, gagamitin nyo sa pagdidilig. Isama na sa pagdidilig. At yan ay pati yung tubig niya, pag namamatay kasi pag matanda na, nagiging pagkain nila. Kinakain din nila. At meron ako dito ang inilalagay maigi. Ito yung Blue Ternate. Gumagapang na oh. Medyo ka na, mabilis na yan. At pag yan ay inilagay natin dyan, at maraming marami talaga, na, nagiging mulch siya. Pagkaraan ng ilang araw, unti-unting matutunaw yan, mamamatay. Itong Blue Ternate, 2 months, may bulaklak na. Kahit ito ay 2 weeks na, siya, malapit na itong bumulaklak. Okay, pwedeng ipandilig ang duckweed kapag marami. Mag-ingat lamang kayo pag may manok. Kakainin nila yung duckweed, kukutkutin nila yan. Sapagkat gustong gusto nila. Maraming salamat sa pagsubaybay nyo sa Natural Wellness si Pastor Vitto.